Hello everyone! Hello mga kakabsat! Good afternoon! Good morning pala. Welcome back to my YouTube channel, Melody Tablit Alejo. In today's video, tayo po ay magluluto ng sari-saring gulay para may pang-lunch tayo ngayong araw. So, ito lang, simple lang ang lulutuin ko. Blanch-blanch lang para daw po healthy kami at saka ano, mabawasan na ang aming mga timbang. Alam niyo naman ang mga thunders. Hindi pala thunders, umiedad ay tumataas din ang mga timbang. So maggulay-gulay naman po tayo ngayong araw. So ito na, magluto na po tayo mga kakabsat. Ang hindi nagkasya sa ating lutuan. So second batch natin yan or third batch. Di naman tayo nagmamadali mga kakabsat. O, dito po tayo niluto. Kasi blanch-blanch lang naman. Para-paraan lang. Madiskarte tayo kapag, alam nyo naman, pag arte tayo, madiskarte para makakain mamaya ng lunch. O, ito ay lutuan ng ano nila Sir Eric at saka Sir Jeff. Pinaubaya sa akin, ako daw magluluto ng lunch namin ngayong araw. Yan. Mga kakabsat, nakaluto na ang iyong lingkod, ang kusinerang patsamba. Ganyan lang po ang aming ulam this lunch. Tamang-tama, kakain na po tayo. Yan. Salamat po sa inyong panonood. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, please paki-like, share, and subscribe. Ito muli ang iyong kaibigan si Melody, nagsasabi, problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan ngumiti. Bye! See you on my next vlog. God bless us!